20. Sino ang presidente nung
Duterte! Duterte!
Bigyan mo.
Hindi. Hindi.
Eh, one, two.
Tinuro ni Joshua.
Hindi! Hindi!
Tinuro ni Joshua, Evan si Joshua.
Hindi talaga ta.
Sabi ka, Joshua.
Eight, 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 eight. Ang problema, wala pa ako sinasabing price.
Ulitin.
Lugi.
Si Tata Ningning yan.
Magaling amat na mata. Okay. 16 minus 2 plus 4 times 3 equals
Magkano yung premyo?
20. Ah, 20. Ha?
25 daw.
Cory ka daw, Cory.
Ha?
Cory ka.
Cory?
Okay na yun.
Sunto.
Okay na yun.
Okay. Bilis.
Ate, ikaw.
Ay, si Tito Uwa na lang. Mas maraming barya si Tito Uwa.
Ay, oo.
Hindi ako kumakalimsing eh. Sisi, nasan ka? Si Sisi ah. Ya, kadiri.
Like,
Nagsisisi. Bakit malaki ang ulo?
Okay.
Ay, ay na.
Anong taon ipinanganak si Mamala?
Ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na.
100, 100 pesos.
20.
Kailan ipinanganak
Si Mama.
1891! 1958!
Naka-50 lang eh.
150 years old!
Anong year ako ipinanganak?
1990! 2154!
Ano na?
1980! 150 minus 2!
Okay, walang magpaa sa'yo.
1870s! 1870!
1, 2, 3, 4, 5.
1950! 1998! 1998! 1997! 1997!
Si Joshua.
Orange!
Hindi.
Green, light green. Dark green.
Hindi.
Black green.
Green at red.
Ah, green red.
Green at red. Pag pinaghalo, anong kulay?
Tangi. Malapit na dun eh.
Purple. Maroon. Maroon.
Mali.
Maroon. Hindi.
Hindi.
Marine.
Lapit na.
Malapit na sa maroon.
Maroon. Lavender. Magenta.
Hindi. Ha?
Magenta.
Isa kang alamat poy-poy sa salitang oblong. <laughs>
Siyempre,
Ano?
Magenta. Maroon. Maroon.
Hindi. Malapit na doon.
Sa maroon?
Pero,
Maroon. Dark purple.
ano?
Pass!
Pwede naman magsabi, yan ba ay nasa kulay... Ganon para mabilis.
Nasa ano ba yan? Nasa...
Huwag naman yan, grabe ka naman sa... Kung nasa rainbow, oo, nasa rainbow.
Indigo!
Anong indigo?
RGB. Red!
Pinahirapan mo.
Blue!
Hindi.
Orange, yellow, blue. Light blue! Roy G. Biv. Green!
Roy G. Biv.
Ano? Nasa rainbow na nga, hindi na nga kayo lalayo eh.
Alam mo yung Roy G. Biv?
Ay, anong sagot?
Kantahin mo!
Indigo, blue, purple,
Kantahin mo, Roy G. Biv.
Anong purple?
pink.
Roy.
<laughs> Roy G.
G.
Biv.
Bib.
Red, orange,
Ano?
Yan.
yellow, Roy G. Biv. Green, G.
Oo.
Bib.
Nako!
Indigo, ah.
Ay, hindi layo eh.
Indigo.
Ang layo nun, dulo na yun.
Ano? Ito ay...
Roy.
Tigilan na yung ano na yan.
Huwag tayo mamatikon sa ano.
Blue.
Ito ay isang bansag sa sinaunang Pilipino nung panahon ng Kastila.
Pikunin yan, laki mo ng ulo.
Kastila. Dirty green.
Jose Rizal. Wala pa.
Tatalo.
Ha? Ito ay kulay na kung saan tayo ay itinatakwil ng
Tatalo.
Ah, kulay brown.
mga Kastila.
Brown.
Oh, yun na.
Brown.
Nakuha ni Poy Poy.
Kaya yung ito ano, baka
Wala pa.
Oh, yung paa,
Si Maymay nakita ko na huli.
Tanggal na si Buboy.
dapat wala lagpas ha.
Tanggal na si Buboy.
Hindi na nagsasayo eh.
Oh. Oh, oh, oh.
Tanggal nga si Poy. Wala, wala, wala. Yung daliri, oh, yung
Wala.
Oh, okay na.
dugo.
Hindi, hindi, hindi pa.
Okay na.
Okay na.
Yay!
Huwag mong tagalan kasi talagang maano yan, mga ngalay. Tupi, tupi.
Uy, kasya pa ba?
Oo. Galingan nyo. Talo ka na. Talo ka na, Kai.
Panalo si Maymay! Talo na si Maymay! Panalo si Maymay!
Anong panalo? Bilisan mo na. Panalo dito, laro. Oh, last na yan ha. Kasi hindi na ka... Kasya pa. Oh, sige. Oh, ano, Poy. Baka matalo ka pa dyan.
Ah, talo si Maymay. Ayun, lagpas na.
Talo na. Oh, panalo.
Saan nyo na ah, kuya ah! May oh. Kuya, sigaw!
Kuya, sigaw!
Sigaw! Ayaw! Ayaw!
<laughs> Poy, Poy.
Wala pa. Wala. Sigaw! Ha? Sigaw!
Umiikot! Sigaw! Sigaw!
Si Poy Poy.
Kuya, sigaw! Ang lakas! Kuya, sigaw! Kuya!
Asan na?
Ayun! Ayun!
Kuya, sigaw!
Sigaw!
Sigaw! Punta ka pa. Chill lang sila eh. Oh, chill na chill. Wow! Ayun na. Ayan na. Ayoko niya. Ayoko talaga. Pero okay lang. Para
Biglaan eh. Ayan na, tapos na yung exciting part.
Yun, sakto ka na, Kuya Buboy, oh.
Ayun na.
Ah, tingin, tingin, tingin.
Tingin, tingin na lang.
Tingin, tingin.
Oh, sa atin pa nag-stop. Tayo pa unang bababa.
Yeah. Hindi, hindi pa.
Oh, tingin. Neng! Neng! Ayun na! Bye-bye! Bye-bye!
Tingin, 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 tingin.
Ayun.
Bihira yun lang.
Ang bihira.
Tapos biglang umikot pa gano'n.